Ikinagulat at ikinatuwa ng marami ang opisyal na anunsyo nina Kim Chiu at Paulo Avelino na sa ibang bansa nila gaganapin ang kanilang inaabangang kasal. Matapos ang ilang buwang pagtatago ng mga detalye, kinumpirma ng magkasintahan na pipiliin nila ang isang napakagandang destinasyon sa labas ng Pilipinas para sa kanilang espesyal na araw. Ayon sa mga ulat, ang desisyon na gawin ang kasal sa ibang bansa ay bunga ng kanilang kagustuhan na magkaroon ng isang intimate at personal na selebrasyon, malayo sa ingay ng publiko at media. We wanted something special, a place that holds meaning for both of us, and somewhere we can truly enjoy this moment with our closest friends and family, ani Kim sa isang eksklusibong panayam. Bagamat hindi pa isinasa publiko ang eksaktong lokasyon, marami ang naniniwalang ito ay isang lugar na may natatanging kahalagahan sa kanilang relasyon. Ang ibang netizens ay nag-a-assume na maaaring ito ay sa isang romantic na European city, habang ang iba naman ay nag-iisip na baka ito ay sa isang private island resort. Ayon kay Paulo, "We chose a place that feels like home to us, somewhere we've shared beautiful memories together, and where we can create new ones as we start this new chapter." Ibinahagi rin ni Kim na sila ay naging hands-on sa bawat aspeto ng kanilang kasal, mula sa pagpili ng venue hanggang sa mga detalye ng dekorasyon at programa. "It's a once-in-a-lifetime moment, so we want everything to be perfect. We're working with an amazing team to make sure our dream wedding becomes a reality," dagdag pa ni Kim. Ang balitang ito ay lalong nagpasiklab ng excitement sa kanilang mga tagahanga, na matagal nang inaabangan ang bawat detalye ng kanilang kasal. Marami ang nagpahayag ng kanilang suporta at kasiyahan para sa magkasintahan sa social media, kung saan ang hashtag KimPauloWedding ay nagtrending agad matapos ang anunsyo. Inaasahan ng marami na magiging engrande at unforgettable ang kanilang kasal, lalo pat kilala sina Kim at Paulo sa kanilang elegance at class.
Ayon sa isang source na malapit sa dalawa, ang tema ng kasal ay isang kombinasyon ng modern at traditional elements, na magre-reflect sa kanilang personalidad at pagmamahalan. It's going to be something truly unique, something that represents who they are as a couple, sabi ng source. Sa kabila ng pagiging abala sa preparations, sinabi ni Kim na sila ni Paulo ay nakahanap pa rin ng oras para mag-enjoy at mag-relax. We're trying to savor every moment, enjoying the process together and just being excited for what's to come, ani Kim. Sa ngayon, marami ang naghihintay ng mga susunod na updates at mga pasilip mula sa kanilang pre-wedding events. Tiyak na ang kasal na ito ay magiging isa sa mga pinakamalaking kaganapan sa showbiz ngayong taon, at ang lahat ay excited na sa magiging kaganapan sa kanilang espesyal na araw.